Wow! Welcome home, Baby Teo! Si Bossing po'y kadadating lang galing fish pond.
Bagong ligo ang lolo. Kanina pa po si Papa inaantay.
<laughs> Hello po, good morning po sa inyong lahat. Yan, bali tayo po ay nandito pa rin sa Tagaytay hanggang ngayon. At si baby po ay tinatapos pa nga po namin yung kanyang pagpapaturok ng antibiotic. Pero yun naman po ay hanggang ngayon na laang. Kaya sana po ay bukas makauwi na po kami. At talaga naman po nakakainip na dito, walang magawa. <laughs> Bali ako po ay magluluto ng ulam. Meron pa kaming natirang manok. Ay sasangkutsahin ko po tapos lulutuin ko po ng tinola para po may sabaw. Ang problema ay wala pong gulay. Ang nakita ko lang ang gulay dito ay yung sobra po nung ako'y nagsigang ng bangus. Yung pechay at saka yung talong ay siguro naman po pwede rin iyong ilagay. Kaya tayo po ay magluluto ngayon ng tinolang manok na may pechay. Bali sina White po ay wala dahil sila po ay maagang umalis kanina. Yung mag-anak, nagsimba po sila. Ay, ayun, bali magluluto po ako at saka maglalaba na rin dahil marami na kaming damit na labahin. Pakainit. Ito na po yung sinasangkutsa kong karne. Talaga namang natugnas na po yung pinakang mantika niya. At namula-mula na po ito. Bali, binawasan ko lang po ng mantika at dito ko na rin po igigisa. Magigisa po ako ng luya, sibuyas, at bawang. Lagyan na rin po natin ng paminta. Lalagyan na po natin ng sabaw. At ito po yung atin na rin titimplahan. Lalagyan natin ng patis, saka po ng mga pampalasa.
A few minutes later.
Lalagay na po natin itong mga talong. Kaysa naman po sa walang gulay itong ating tinola ay pwede rin naman pong isa ilagay ito. Lalagay ko na rin po itong tangkay po ng pechay. Lalagay ko na rin po itong dahon ng pechay. Ayan po at luto na po itong ating tinolang manok na may pechay. Hindi ko na po nilagyan ng malunggay. Gawa po ng dito naman sa kabila ay meron na po akong pinakuloang malunggay na siyang iniinom po ni Milot. Titikman na po natin kung ating niluto. Kung anong kalasahin na ito. Masarap. Sarap po.
Sarap. Lasang sinuang. <laughs> Sinuang na isda. Ayan, nakaready na ang ating ulam. Pwede nang kumain. Matatapos na din po itong aking winawashing. Sakto po ang paglalaba ngayon at napakainit po ng panahon. Siguradong matutuyo po agad. Sina White naman po dito sa labas ay mayroong pwedeng pagsampayan. Ako po ay kakain na. Ako'y nagugutom na. Sina Milot naman po ay tulog. Mamaya na lang po sila kakain pagkagising. Kain po tayo. Gusto na rin po umuwi ni Milot. Gawa ng iba po talaga ang pagkain pagdating sa probinsya. Yung mga talbos, talbos ng kamoteng bagin. Sariwang mga gulay, sariwang mga isda at hipon. Bali bukas po ay maagap lang silang magpapanotary na yung birth certificate po ni baby. Tapos sila po ay ididiretso na rin po nila yun sa munisipyo para maipa-registered po. Parang hindi po yata pwede na sa Infanta asikasuhin yung birth certificate ni baby. Parang dito daw po kung saan ipinanganak. Kaya bago po kami umalis bukas sa umaga, yun muna po ang asikasuhin nila. Dahil bukas po ay Monday. Sana naman po hindi holiday bukas para maasikaso na po nila. Gawa ng kung yun naman po ay hanggang April 23 pa. Ay, kaya lang ay alangan naman pong babalik na naman. Ay di habang nandito pa, asikasuhin na po nila. Para hindi na po sila pabalik-balik. Bali yung birth certificate naman po ni baby, ibinigay po sa kanila yung Friday. Ay noon po nag-aayos po kami ng paglabas po ni baby. Bagay wala na pong time noon, hindi na naisingit. Tapos kahapon na may Sabado, ngayon Linggo ay talagang wala pong opisina. Kaya bukas lang po talaga yung pwede nilang asikasuhin ay bukas. Sana po ay Mabilis lang po yun para pagkatapos noon, babiyahe na rin po kami pauwi. Bali bukas habang inaasikaso po nila yung sa birth certificate po ni baby, yung bali ipapanotary pa po nila yun ay sa attorney bago pa nila ipapasa sa munisipyo. Ay sabi ko iwanan na muna dito si baby at ako na lang muna ang magbabantay, ako muna ang mag-aalaga.
The next day.
Ayan po ang aming baby. Yan po'y katatapos maligo. Diyan po'y dumede na rin. Tulog na tulog po. Wala po yung mami. Nag-aayos ng birth certificate. Ang lola muna ang mag-aalaga. Andres, ano na yan? <laughs> Kami pinakagayak ng mga bag at kami mamaya ay pag okay na si Namilot ang kanyang pag-aasikaso ng birth certificate ni baby, ay kami po ay paalis na rin. Pabiyahe na po. Andres! <laughs> Ano na yan, Andres? Pinapadighay ko pa po at katatapos pong dumede. Nanghingi na po ng gatas, ay wala pa si Milot, ay gutom na, ay pinagtimpla ko muna po. Ayan, pinapadighay ko lang po siya. Kaya ang pwesto po niya ay parang nakaupo. Yan po at nandito na si Namilot at kami po ay nagre-ready na ng pag-uwi sa probinsya. Si baby po ay tulog. Masarap at bagong ligo ay ya, naki merienda muna po ng buko pie.
Mainit pa, mama. Grabe talaga kainit.
Bagong luto, honey.
Kaluluto.
Bumili pa po kami ng 4 na piraso pampasalubong. Itong isa ay kanananay. Itong isa ay kana Tia Flor. Itong isa ay amin. Yan, bigyan ko na rin lang si Ate Huya. Pasensya na at di na po nabilhang lahat. Sa dami ng gastos, Andres, honey. Hindi na makakapagpasalubong.
Pinapadadalhin ito.
Oh.
Lalagay doon sa tindahan at oo.
<laughs> Pinapagayak, honey, ni Andres.
Ay, nasa na yung bal na yan.
Oo nga, baka maiwan.
Ayan po at bali kami pauwi na. Nakasakay na po kami. Si baby po ay dayon sa kalapit ni Janet sa car seat. Tapos doon po sa kabila ay si Andres naman, naka-car seat din po. Ayan. Si Milot po ni Bal ay nasa likod.
Kapag ka ang komportable si Milot, ay okay naman siya doon, medyo nakahilig na ganyan.
Parang nakahigahan.
Pag ang komportable, sabi ko, hindi palit kayo.
Oo. Milot, pagka nangangalay na di, eh, pwede ka tang magpalit.
Oo.
Mamaya.
Pwede man tayong tumigil-tigil, padede, o ganyan.
Oo. Oo, pag magpapadede, tigil.
O. Okay, Mami, pray.
Let's pray. Hallelujah, Jesus, O God. Panginoon, lumalapit po kami sa iyo ngayong hapon na ito, ngayong tanghaling ito, dalangin namin ang iyong pong ibayong pag-iingat sa aming ilayo mo, O Panginoon, even yung aming mga makina, manibela, aming gulong, ay iyo pong pag-ingatan, O God. At ingatan mo rin ang mga babies na nasa aming sasakyan, O God, si Baby Emilio at si Baby Andres na hindi maging uncomfortable all throughout our journey. At dalangin namin na safe and sound po kami makarating sa probinsya, O God, kina Ate Nels at maging kila Nanay. And dalangin namin na ingatan mo rin ang aming tahanan na pansamantala po namin iiwanan for ngayong mga panahon na ito. Marami pong salamat, O God, sa iyong biyaya at habag sa aming pamilya, O God. At sa inyo po namin ibinabalik, Lord, lahat ng pinakamataas na papuri at pasasalamat. In Jesus' name we pray. Amen.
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 Let's go.
Tayo na. Sa wakas, pagkaraan ng nasa
3 weeks.
3 weeks ay makakauwi na rin ng probinsya. Thank you, Lord. At salamat po ulit sa lahat ng mga nagdasal para kay Milot at kay Baby Emilio. Salamat po sa lahat ng aming mga sponsor na tumulong po sa amin. Gayon din po sa lahat ng aming mga viewers, silent viewers, sa mga subscribers, sa mga followers na talaga namang laging nagdadasal para kana Milot at kay Baby Emilio.
Si nanay ay laging nagtatanong kung kailan na daw baga ang dating natin. At talagang namimiss na nila si Emilio. Gusto na nilang makita at matagunya. Tapos ay kanina, alam nilang tayo pauwi na ngayon. Ay kanina ay nag-chat si Eric. Sabi,
Ano-ano daw yung mga lulutuin.
sabi, ano, diyan na kami maghahapunan sa Abiawin. Magkakanya-kanya na lang kami ng dala.
Nahapunan, ulam.
Oo. Kumbaga may kagaya nung dati, kanya-kanyang bitbit at
Kumbaga salubong.
salo-salo. Sasalubungin. Ay sabi ko, aba, ay saka na muna at bawal muna ang bisita.
Cancel na muna.
Cancel muna, saka na muna yung mga ganaganayan. Sabi ko ganayan.
Oo.
Sabi ko kayo wag maghihinanakit. Eh, alam kong kayo sabik na sabik na kay Emilio, kaya lang ay para kay Emilio iyon na bawal muna ang mga, oo.
Mga gathering.
Ayun, naunawaan naman nila. At saka kung talagang halimbawa hindi na matiis at gustong makita, ay pwede namang mag-ano ng kamay, alcohol lagi.
Ay, alcohol, sanitize, saka face mask.
At saka, oo, at saka naka-face mask at bawal lumapit nung talagang malapit. At saka bawal ang may ubo at sipon, bawal talaga. Alam kong excited na ang lahat. Mga team hitik, team pakatan, pero pasensya na po at sana'y maunawaan ninyo. Iyon ay para kay baby.
At yun naman ay bilin din ng doktor.
Oo, yun ang kabilin-bilinan ng doktor. Bawal muna ang mga, bawal muna ang si baby ay ano may mga bisita at lalapitan ng mga, lalo na ng may ubo at sipon.
May bisita.
At may plano na. Welcome home, baby Emilio. <laughs> Bawal muna po yun. Pasensya na sa mga kapatid ko na nagpaplano. Buti pala't nag-chat sa akin. Ay kung hindi, ganyan ang plano na mamaya dadating tayo doon, kagulo doon at <laughs> may mga pagkain, may mga... Ay sabi ko, cancel muna, cancel. <laughs> Wala munang ganyan. Alas 12 ng pasado.
About 2:30 na nga, 12:30.
Ah. At kami po ay kakain muna. Magda-drive-thru na lang daw po.
Wala po namin. Wait lang po.
Yan na po ang aming order.
Okay, saan natin nilalagay, mami?
Dito sa unahan.
Ah, dito.
Alalayan ko na lang. Ayan guys, at kami muna ay huminto dito sa lugar na maraming puno para kumain ng tanghalian. Kakain muna po kami bago magpadede si Milot.
Pagsamahan mo kaya dito yung Chicken Joy.
Sabi ko tayo makikipark la.
Okay daw naman.
Oo, si mami ang nagdi-distribute. Ba, si Emilio nakigagalaw-galaw.
Gusto na rin kumain.
<laughs> Kakain muna si Milot, tapos ay pagkakain ni Milot ay saka magpapadede. Ako naman nagpaalam na doon na. Sabi okay lang daw. Sabi ko, ate kami kakain lahat magpapadede. Ay, oo sir.
Tig-isa kayo nito.
Pahingi din. Salamat.
Janet. Ito yung sa akin. Thank you. Kain na po tayo.
Oh. Ay, mami.
Ayan, thank you Lord. Kakain muna po kami.
Yes.
Thank you for this food. Bless this food. At maging kalakasan na aming katawan. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you po.
Amen.
Amen. Thank you po.
Kain na na, Andres.
Kain po. Pwede pang kanin na isa.
May extra rice na sobra. Sarap po. Kain po tayo.
Napakaginhawa naman po dito sa aming tinigilan na to ha. Maraming puno.
Kaya kakain muna ang mami.
Tapos nang kumain si Andres.
Oo, si Janet naman.
Andres!
Si Janet naman ang nakain at saka si Emilio.
Napakaginhawa naman Andres ani dito. Ayan po, may mga kubo-kubo sila.
Kapag ka magpapalagay kayo ini sa palaisdaan, ay ganayan din.
Oo.
May buhos yung ilalim.
Parang may buhos ng semento yung ilalim.
Para hindi nabubulok.
Oo.
Kasi lalagay mo lang, halimbawa nasa gitna ng palaisdaan. Lalagay mo lang ng mga tulay-tulay.
Oo.
Kubo 1, kubo 2, o ganay. O, tapos may mga tulay-tulay. Pwedeng mamingwit ng uulamin. Parang restaurant na.
Ayan po, at kami nandito na sa may Pami, Laguna. At kami po ay paakyat na ng bundok.
Ayan po at bali nakababa na kami ng bundok. At kami ay malapit na sa Infanta.
Infanta na po ito, ma'am.
Ah, Infanta na pala ito.
Yes.
Kaya thank you Lord at malapit-lapit na. Ilang minutes na lang po ay nasa bahay na. Yehey! Infanta na! Pagkaraan ng 3 linggo.
Linggo.
Ayan na po tayo. Sa Infanta, Quezon.
Tatlong linggong pakikipaglaban.
<laughs>
<laughs>
Hindi naman 3 linggo. Yung isang linggo,
Pakain-kain muna, nandun pa sina bossing.
oo, nung March 25, isang linggong kami parelax-relax, pasyal-pasyal, gala-gala.
Oo.
Nung sumunod na linggo yan, diyan na, iyak ka na, wala nang tulog, panay ang nervyos, panay ang kung saan kukuha ng dugo.
<laughs> Hanapan na ng dugo.
Oh. Pagkaraan ng isang linggo, isang linggo namang kay Baby Emilio naman, ayan na naman. Pero thank you Lord at
Okay na.
okay na po, nalagpasan na iyon. Ngayon ay magpapagaling na laang ng tuluyan yung mag-ina. Thank you Lord at ayan po, nandito na tayo sa bayan ng Infanta. Makikita ng maglolo. Iyo.
Maglolo o kayong mag-asawa? <laughs>
<laughs>
Baka moment nyo to pala. Iyo.
<laughs> Baka si, ano pala, si mama namin sa hindi si baby.
<laughs> Bigla.
Gustong makita ni Papa.
Ayan po at nandito na kami sa bahay. Nini, hawak Nini ito ah. Oh, mag-face mask ka. Magsuot ka ng face mask. Nandito ang papa, wala pa.
Nasa fish pond po.
Ah, hawak nga Nini. Kukain ko si baby. Wow. <laughs> Pera.
Pera, bali sa tubig.
Oh, ba't ikaw ang unang papasok?
Gising! <laughs> Gising siya, gising. Hello, baby. Aba! <laughs> May welcome home! <laughs> May welcome home!
Yan po ay galing ka na Tita Leia.
Wow!
Oh, baby! Pakita mo mukha ni baby. Ito, gising. Oh.
Sino nagawa nito, Kim?
Welcome home! <laughs>
Kami po ni Kuya.
Welcome home, baby!
Wow! May pa-welcome home si Kim.
Kaya pala si baby gising.
Saka si Ka Idro.
Ay, may welcome home pala.
Wow!
<laughs> Kaya pala
Nakita mo yung may pa-welcome home.
Oo.
gising. Wow!
Wow!
Welcome home! Baby ko. Wow, may <laughs> Dermilot. Saan galing ito?
Baby, Inay Teo. Kay Tita Leia po.
Here are some snacks for you and rest of the family. Alam ko pagod kayo sa biyahe. Rest muna kayo. Looking forward kami na makabanding kayo soon. Love, Tita Kalayaan. Wow, thank you, Leia.
Ayan, katulad ng
Welcome home.
Thank you yun. Ang ganda ng gayak ni Kim at saka ni Drew.
inaasahan,
Ay, wala kayong pasok.
ay walang tao.
Baby Teo
Wala, hanggang bukas.
Katulad ng
pala.
Kaya pala.
inaasahan guys, ay walang tao.
Welcome home, Baby Teo.
At bawal.
Obo, oh, tingnan mo po. Oh, obo, talagang inaaninaw niya. <laughs> Inaaninaw niya. Anini, hawak ka, anini. Ayusin ko po. Welcome home. Iya, gising siya.
Hehehe.
Pati gising.
Hehehehe. Gising na gising.
<laughs> Nini, yung sa aking video. Welcome home, Baby Teo.
Sa mama, isa pa mama. Welcome home.
Abay, nakangiti. <laughs> Tatawa.
Welcome home, baby. Nandito na tayo.
Welcome home.
Thank you, Lord.
Ah, dito na tayo, baby.
Nakauwi na po ang aming baby.
Andito na tayo.
Game picture, mama.
Oh, sige.
Smile.
Si Bossing po pala ay nagluto dito ng beef steak. Ay magsasharon ako. Papadala ko na lang kay Janet. Doon na lang daw po sila kakain. Doon na lang daw po sila kakain sa bahay. Ay atin na lang ipagsasharon. Meron pong pansit ay akin ding ipagsasharon si nanay. Thank you, Leia, sa papansit. Sarap.
Ay, sino namang naggayak ni Nina yung kuwan?
Kami po ni Kuya.
Ah, kumbaga may naisipan ninyong ipag-welcome home.
Mm.
Maganda ang inyong gawa, Baby Kim, parang professional.
Si Andres ay tulog, ay doon na daw lang sila kakain sa bahay.
Doon na lang po kami kakain.
Thank you so much sa inyong 3 linggong kami nakitira sa inyo.
Thank you din po sa pa-Sharon. <laughs> Na-miss ko to.
Thank you kay Leia.
Oo, thank you din kay Leia, sis.
Tapos ito yung luto ni Bossing ay yung...
Thank you, Bossing. Alis na kami, ate.
Ah, sige, ingat.
Salamat din sa buko pie for nanay.
Thank you po, tita.
Thank you. Pahinga na kayo.
Ingat po, tita.
Oo.
Oo, bye, bye, bye.
Kayo lang ni Ninang Kuya ang nagayak na yan. Welcome home. Yan, magmemerienda na po si Kim.
Hindi ko na ibaba. Ang style bata niya.
Akala ko nagpaputol ka ng buhok, <laughs> yan pala yung kuwan.
Bumili ka dun sa ano ah.
Ay, sinong nagdala na yan dito?
Okay lang naman yun.
Si Tita Leia po tsaka si Tito Ayag.
Ah, nagparito sila kanina.
Opo.
Ay, nakagayak ka na nung nagparito sila.
Opo.
Yan po at naglagay rin ako ng suman at saka may pansit. Dadalhin natin sa kabila. Milot, binigyan mo na baga ng buko pay ang Lola Paul, ang Lola Nida.
Oh.
Ay. Tiya, oh. Ate Huya, ang na doon. Tikat aking pangukuhain.
Wow! Ay talaga namang pani naman ang inyong
Ano yan?
Ayun sa iyo, Ate Huya, halika.
wala mo lang kami. Abay, napasok!
Si Tita, ipaglalagay ko rin.
Napasok! Napasok!
Ito, tantayin mo na rin yung ano. Paglalagay rin kita ng pansit at suman.
Ibigay po natin kay Tita Salamat.
Ay, nandito na aking baby!
Ah, namiss ko.
Ah, Ate Huya.
Namiss ang bolonchohan.
Ay, salamat.
Iya, ba na yung dalawang nagpapagawa ng bahay ah.
<laughs>
Bakit hindi may itlog ah?
Ay, may naitlog na baby. Nakitinangay na yung itlog. Ayan po ang maglolo. Nagkita rin sa wakas. Naaninaw ni Bossing.
Kaninong ilong? Kay Mama.
Si Bossing po'y kaliligo. Oh, kadadating galing fish pond.
Hindi, si mama. Oh, nabigit na.
Lagyan ng kulambo.
Basa pa po si Papa kaya hindi po mabuhat. Abo, ay tulog na tulog naman po. Ayan, at may pala kami sa kwartuhan eh.
Bukayin mo na yung kulambo.
Oo, doon kayo sa kwarto. Sa taas.
Sa taas.
Naka-record pa doon. Oo.
Oo, makakapasok din lang.
Makakapasok din lahat din ah.
Oo.
Sinana ko sarado baga doon ang pinto sa kwarto ko.
Kasyang-kasya naman yata.
Nilagyan po namin ng kulambo si baby at baka po man lamukin.
Hindi po.